So yo, what's up mga katropa, no? So good evening sa inyong lahat. So mga katropa, is ngayong gabi mga katropa is lulutuin natin yung kuray na nahuli natin ng mga katropa. So yung nilagay nating trap ng isang gabi mga katropa is hindi natin na-videoan, pero nahuli natin siya. Ito siya. Yan. Yung isa yung makikita niyo ito. Ito yung nakita niyo sa video na malaki. Pero mas malaki pa yung nahuli natin mga katropa. So makikita nyo niya, napakalaki yung kagat niya mga katropa. Ito yung nahuli natin sa nilagay nating trap mga katropa, no? Yan. Kaso hindi natin siya na-videoan kasi nakalimutan natin ng mga katropa. So ang gagamitin natin sa pagluluto lang mga katropa is luya lang mga katropa, luya. Tapos mantika, tapos yung gata mga katropa, importante mga katropa. Sa pagluluto kasi mga katropa, kapag dinaretso nyo ito ng sa gata lang, hindi nyo ginisa sa luya, iba yung lasa niya mga katropa, hindi siya totally natanggal yung lansa niya mga katropa. So kailangan nito mga katropa is igisa nyo sa luya mga katropa. Kahit di na kayo maglagay ng bawang, puro luya lang mga katropa. O kaya sibuyas, di nyo na kailangan yun. So dito sa pag additional ko lang ng sangkap mga katropa is maglalagay din tayo ng 4 cubes mga katropa. Tapos magic sarap. So sa pagigisa mga katropa is kailangan paggisa nyo mga katropa is ibabad nyo siya ng hanggang 2 minutes mga katropa, no, para yung kuray natin mga katropa is talagang sumiksik sa kanya yung lasa ng luya mga katropa, no. So dito sa kuray nga pala natin mga katropa, ang kailangan natin dito sa pagluluto nito, kailangan linisin siya ng maayos ng mga katropa. Gagamitan nyo siya ng brush mga katropa kasi yung mga putik na galing sa lupa is nakadikit sa mga singit-singit niya ng mga katropa. Kaya kailangan nyo gumamit ng brush ng mga katropa sa paglilinis ng ating kuray.
Tapos post muna. Eh, hindi ko makita. Post.
So mga katropa, kapag nakita nyo na yung ginigisa nyong luya mga katropa is namumula na siya talaga mga katropa, ilagay nyo na yung kuray mga katropa. Yan.
Tapos mga katropa, ito naman yung igigisa natin ng medyo matagal, no, na 2 minutes mga katropa. Tapos halu-haluin lang natin siya mga katropa. Hanggang sa yung aroma ng luya mga katropa is talagang sumuot sa kanya, no. Para pagkain nyo mga katropa nito, talagang wala kayong maamoy or malalasa na hindi maganda. So ayan na nga mga katropa, nagisa na natin na maayos yung ating kuray. Ilalagay natin yung gata ng mga katropa. So yung gata pala natin nalagay ito mga katropa is dalawang pirasong nyog, no. Pero yung nilagay natin dito na tubig is isang baso lang mga katropa, para yung ating gata mga katropa is talagang malapot.
Patay mo muna, eh, muna. Kono post. Taas, taas.
So ito nga pala mga katropa yung ginamit natin, 4 cubes, no, yung additional natin sa pampalasa mga katropa. Tapos magic sarap mga katropa. So maglalagay na tayo ng asin mga katropa. Yung medyo hindi pa gaano karami kasi baka mapaalat ng mga katropa. Kailangan tansyado lang. So sa kuray nga mga pala mga katropa sa pagluto, ang maganda dito is medyo mataas yung panlasa nyo para mas masarap kasi pag medyo mataas yung timpla mo sa ganito mga katropa. Hindi naman yung timpla na yung talagang maalat mga katropa, na medyo mataas lang ng konti.
So tikman natin mga katropa. So ayan, medyo kulang siya sa asin no mga katropa. So lalagyan natin siya ng konting asin pa. So ito yung konting asin, lalagyan natin ulit. Tapos haluin ulit natin. So okay na yan mga katropa. So mga katropa, dahil luto na yung kuray natin, pag ilalagay nyo yung papaya mga katropa is luto na yung kuray no, pag bago nyo ilagay yung papaya. So sa papaya na naman natin mga katropa is yung papaya natin mga katropa is inidid natin, tapos kailangan siguraduhin yung pipigaan nyo mga katropa para matanggal yung katas niya. Tapos kapag ilalagay nyo na to siya mga katropa, half cook lang siya mga katropa, hindi yung malambot no. Yung pagkagat mo sa papaya mga katropa is medyo matigas pa siya no.
Kathleen! Ayan, mga katropa, luto na yung ating ginataang kuray mga katropa, no?
2,000 years later.
At ayun na nga mga katropa, so kumakain na kami mga katropa.
Bukod na, ginisad na!
Ito yung paboritong inaabangan ng anak ko kapag nakahuli ako ng kuray.
Nay, ginabukbuk lang ito.
Gustong gusto niya niluluto to, tapos kasi gustong gusto niya to mga katropa. Ito talaga yung inaabangan niyang ulam mga katropa. Kaso nga lang magtsatsaga kayo sa pagpukpok ng halimbawa pagkakainin niyo yung kagat ito kasi napakatigas, kailangan niya ng pabukpok.
Bilang pa.
Kain tayo mga katropa.
Picture daw. <laughs> Picture daw. Kain na, be, kain na.
Kain na. Aroy, boy crab. Oh, boy crab, oh. Ah, sarap. Sarap, oh. Ay, kamurang galing.
Kain na, Nay.
Ano?
Kaon ako na ikaw.
Beo!
Doon ka, doon, dali. Videoan ikaw, dali.
Ayun na.
Kain ikaw doon. Kita si mama, oh. Punta doon, dali.
Namit.
Subo na, subo.
Hindi magtalon.